Isa pong nakakagulat na pagtaas sa burn rate ni Shiba Inu ang naganap kasabay ng kanyang ikalimang anibersaryo or 5th anniversary. Umabot ito ng mahigit 5,809% sa loob lamang ng 24 oras or last 24 hours. Pero teka, hindi lang yan ang noteworthy. Kasama po ng pagtaas ng burn rate ay bumagsak din ang presyo ni SHIB sa market. Kaya ang tanong, bakit kaya ganito ang nangyari? At ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ni SHIB? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng burn rate at bakit po ito mahalaga. Para po ito sa mga baguhan, kapag sinabi nating burn rate dito sa mundo ng crypto, ito po ay tumutukoy sa dami ng token na permanenteng tinatanggal sa circulation or supply. Para bang sinusunog ito at hindi na muling magagamit or mapapakinabangan. Ang proseso na ito ay isang paraan para maibsan ang oversupply ng token at sa teorya ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo dahil lumiliit ang supply. Kaya ngayong linggong ito ay nakapagtala po itong si SHIB ng burn rate na umaabot sa 5,809% ang pagtaas. Sa loob lamang po ng isang araw ay higit 4.1 million SHIB tokens ang nasunog. Sa loob ng 7 araw ay umabot ito ng 628 million SHIB na nawala sa circulation. Ngayon ay bakit po tumaas ng biglaan ang burn rate ni SHIB? Ang biglaang pagtaas ng burn rate ay konektado po ito sa celebration ng ikalimang taon, yan, or 5th year ni Shiba Inu bilang isang cryptocurrency. Sa puntong ito ay makikita natin na pinapakita ng SHIB community ang kanilang suporta sa pamamagitan po ng active burning ng tokens. Ibig sabihin ay hindi lang ito basta hype, kundi aktibong kilos mula sa mga holders at saka developers. Ayon po sa website ng SHIBurn, ang pagtaas na ito ay indikasyon ng muling pagbubuhay ng layunin ng project na unti-unting bawasan ang napakalaking total supply ng SHIB na nasa 589.27 trillion pa rin sa kasalukuyan.
Ngayon ay bakit bumagsak po ang presyo ni SHIB kahit tumaas ang burn rate? Yan, ito ang nakakagulat na bahagi ng balitang ito. Kahit pa napakalaki ng nasunog or na-burn na tokens, ay bumaba pa rin po ang presyo ni Shiba Inu ng halos 5.85%. Sa kasalukuyan ay nasa presyong 40 digits 1208 na lang ang presyo nito. Bumaba rin ang market cap ni SHIB na ngayon ay nasa $7.1 billion na lamang. Isa sa mga dahilan nito ay ang mas malawak na pagbulusok ng buong crypto market. Ayon po sa mga ulat ay may kinalaman ito sa panibagong economic tension sa pagitan po ng Amerika, Canada at saka iba pang mga bansa dahil po sa bagong ipinatupad na tariff ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Nagpatong po kasi sila ng buwis mula 10% hanggang 50% sa mga imported goods mula sa mahigit 60 bansa or 60 countries. Ano naman po ang mga naabot ni SHIB sa loob ng 5 taon? Sa kabila ng pagbagsak ng presyo ay marami pa ring dapat ipagdiwang ang SHIB community. Sa loob po ng 5 taon or 5 years ay maraming milestone na ang naabot ni SHIB. Taong 2021 ay naabot po ni SHIB ang kanyang all-time high na presyo na 40 digits 885. Sa kabuuan ay lumubo po ang kanyang presyo ng 21,600,000% mula nang ito ay mai-launch. Ngayon ay may 1.51 million holders itong si SHIB at nakalista na rin ito sa mahigit 115 exchanges sa buong mundo. Hindi na rin ito simpleng meme coin lamang. May sarili na po itong Layer 2 blockchain na tinatawag na Shibarium at decentralized exchange na ShibaSwap. Ano naman po ang bagong project ni SHIB sa ngayong taon? Isa po sa pinakamalaking highlight ng kanilang ikalimang anibersaryo ay ang launching ng isang community-driven DAO or Decentralized Autonomous Organization. Sa pamamagitan po nito ay nabibigyan ng boses ang mga holders para makijoin sa governance ng project. Ibig pong sabihin ay hindi na lang basta tagahanga ang mga holders, kundi aktwal na kasali sa mga desisyon ng ecosystem. Ito ay isang malaking hakbang para kay SHIB upang ipakita na siya ay hindi na basta meme coin kundi isa ng functional ecosystem na may direksyon.
Bilang panghuling katanungan ay may pag-asa pa bang tumaas muli ang presyo ni SHIB? Ang sagot po dito ay posible, ngunit hindi ito mangyayari overnight. Ang pagbawas po ng supply ay isang magandang hakbang, ngunit kailangan din ng mass adoption at saka bullish market sentiments para tumaas ang presyo. Sa ngayon ay kailangan pang maghintay ng SHIB community hanggang sa gumanda muli ang overall trend ng market. Kapansin-pansin rin ang consistent effort ng community na isulong ang project. Kaya habang may ganitong uri ng suporta, mananatili po ang potensyal ni SHIB na muling bumangon. At bilang mga Pinoy crypto enthusiast na sumusubaybay at saka nag-i-invest kay Shiba Inu, ay mahalaga po na makita natin ang dalawang mukha ng balita. Una, ang sobrang taas na burn rate ay nagpapakita po ng determinasyon ng project na magkaroon ng long-term value. Pangalawa, ang pagbaba po ng presyo ay paalala na hindi sapat ang burn or pagsusunog lamang upang magtaas or mapataas ang presyo sa isang bear market. Kaya kung ikaw po ay isang long-term investor, ay maganda po ang direksyong tinatahak ng Shiba Inu ecosystem. Ngunit kung ikaw po ay short-term trader, ay kailangang maging maingat, lalo na kung magti-trade, kung ikaw po ay nagti-trade lamang base sa hype. At bilang panghuli, para po sa akin ay ito ay isa sa mga senyales na si Shiba Inu ay unti-unti nang lumalayo sa pagkakakilala sa kanya bilang isang joke coin. Mula po sa burn rate efforts hanggang sa governance structures ay makikita natin na may seryosong plano ang kanilang team. Kung magpapatuloy po ang mga ganitong hakbang, may posibilidad na mas maraming tao at institution ang magtiwala at mag-invest kay SHIB. Hindi ito magiging madali or mabilis, pero ang pagkakaroon po ng direksyon ay laging magandang simula. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.